So ayun guys, magandang araw sa inyong lahat.
Eh, ano, ano ba yun?
Welcome back to my channel, Linomars Official. Sana guys, masuportahan niyo po yung channel ko.
Masukat.
So sa video ito guys, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-repair or mag-ayos ng retractable ceiling fan.
2 by 2. Ayan ba?
Yung mga ganitong ceiling fan guys.
Ay, hindi. 12 by
Kasi ito naisip mo, hindi siya ordinaryong ceiling fan.
Kasi tanong ko. Sabi nga ni Tina Del, wag na kayong magtanong doon.
Kasi kusa siyang bumubuka yung fan nito pag pinandar mo.
Siyempre, tayo sa Bible. Eh, ni Tina kasi,
So ang unang gagawin nito guys, halimbawa pag nasira ang ganitong ceiling fan nyo,
Ano kami dito? 7. Si
pag ang bulb niya guys gumagana,
sa account, saka sa
tapos ang motor hindi umiikot, ibig sabihin nun, motor.
nag-i-charge.
Pero pagka ang motor umiikot guys, tapos ilaw hindi gumagana, yung ilaw po yun guys, katulad nito, yung ilaw na to. Kasi ito, nakabukod yung driver nito. Nakakunik lang din to dun sa power ng ano, direkta naman yan. Kung napundi siya guys, ito lang din ang papalitan natin. Katulad nito, pundi ito. So, kung ito ba napapalitan, meron din pong kapalit yan guys. Marami na po yan. Ito po yung replacement nun guys, ng mga ilaw na yan. Tatanggalin mo lang yun, magnetic naman yun, dinidikit lang yun sa likod. Katulad dito, magnetic, didikit mo lang yan. Yan. Pati yung driver, nakadikit lang din. Magnetic po siya. At kung pag na-switch mo guys, hindi gumagana lahat, pati yung fan, pati yung ilaw, ibig sabihin guys, yung controller ang sira. Ito guys, yung controller, meron din itong nabibili din. Partner ito guys, kasama ang remote. Pag binili mo to, partner ito. Comment na lang kayo guys kung may kailangan kayong i-repair or bibilhin dito sa ganitong spare parts. Comment na lang po kayo sa akin. So dito tayo sa motor guys. Ang motor naman guys, kalimitan nasisira is yung kapasitor. Katulad lang din to ng electric fan. Yung electric fan guys, ganun din. Pag humina ang ikot ng motor or umuugong siya, is kapasitor yun. Kasi ang motor naman bihira masisira eh. Kung hindi talaga siya nagsushoot o nasusunog, hindi talaga basta-basta masisira ang motor. Kapasitor, kalimitan papalitan ito. Katulad nito, humina siya, pinalitan ko siya ng kapasitor. Ayan, kaya naka-electrical tape na siya. So, ang kapasitor nito guys is medyo mataas, 1.8, 500 volts. Mas maigi guys, gagamit kayo nung tester. Pag may power ang motor, ibig sabihin, kapasitor talaga yun. Pagka hindi na gumagana at napalitan mo ng kapasitor, Sure, yung motor na yon i-rewind. Yung katanungan guys, nare-rewind po ba? Yes, nare-rewind po. Kung wala kayong makitang nagre-rewind dun sa lugar nyo, comment kayo sa akin, meron nagre-rewind nito. So ayun guys, dito na po tayo sa blade. Kung bakit siya nag-o-open pag pinapaandar mo yung motor. Simple lang guys, hindi naman siya nakakonect dun sa pinakamotor talaga. Yung wala siyang connection, wala siyang wiring. Ganito lang po yun guys, yung pinakaano niya, yan. May spring po siya na naghihila at saka may gear siya. Pag umandar na po yung motor guys, at nag-i-speed na po siya, hihila po itong ano, gagana po yung gear niya, maglalak po siya. Pag pinatay mo naman siya at hihina yung ikot niya, babalik po yung gear niya. Ito lang po yung spring lang po ang nagpapabuka nitong blade. Kaya tinatawag na retractable. Kaya ito po yung nagpapaano, may spring siya at saka may gear. Pag umikot ng malakas, yan, kusa po siyang bumubuka, hinihila ng spring. So ayun guys, wala po siyang connection or ano, basta nakatornilyo lang po siya sa pinakamotor para pag umikot kasama siya. At dito naman guys sa Bluetooth niya, same lang din po to guys sa ilaw, sa LED bulb niya. May sarili din siyang power Bluetooth connection. Yan po yung, kung sa ilaw niya, driver po. Yung sa ilaw guys kasi driver ang tawag doon. Dito, power Bluetooth connection ang kasama niya. Hindi po yan nakakonect guys doon mismo sa motor. Wala pong connection yan sa motor. Direkta po yun guys, mismo sa kuryente guys, yung sa main power. Ayan guys, yung Bluetooth na yan guys, diretsa po yan. Wala pong connection yan doon sa motor. So ito guys, buuhin na natin yung inayos kong ceiling fan para makita nyo po kung gumagana. At saka sana naintindihan nyo po yung paliwanag ko. Basta pag bulb ang nasira guys, pag pundi, madali lang po palitan yon. Yan, katulad nito. Yung bulb, madali lang po yan guys. Marami pong replacement yan. Kahit saan na po nabibili yan. Dalawang wire lang naman po yan guys. Kung may Bluetooth guys, nakabukod po yung wire ng Bluetooth. Direkta po yun mismo sa kuryente natin. Tapos pag motor naman guys, kalimitan talaga nasisira is yung kapasitor po. Yung kapasitor po guys, kalimitan nasisira yun. Kasi po yung controller niya guys, hindi basta-basta din masisira yun. Nasisira lang yun guys pag nabasa siya, na ihiya ng daga. Bawal kasi yun guys mabasa. Kaya pag nabasa po yan guys, yun, nagsushort po yung mga parts yan sa loob, kaya pumuputok yan, nasisira yan. So ito na guys, tingnan nyo po. Ayan, gumagana na po siya guys. Ang ganitong ceiling fan guys, yung walang Bluetooth is 3 speed lang po ito. Kasi ito po yung unang labas guys. Yung latest na ceiling fan guys na may Bluetooth siya, yun po yung 6 speeds. Kaya medyo malakas po yun. Kasama na yung Bluetooth. So ayan guys, gumagana na po lahat. Sana naintindihan nyo po yung paliwanag ko. Sana huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe, like and share na rin guys. Pasuporta po ng channel ko para makatulong naman tayo sa iba, sa nahigit na nangangailangan. So ayun guys, basic lang naman ang ginagawa nating pag-ayos nito. Hindi naman gaano siyang mahirap ayusin kasi nga motor lang naman talaga ang pinakamahirap ayusin dyan. Pagka nasira talaga yung motor niya, yung parang sunog na siya, rewind talaga yun ang mahirap i-rewind. Pero madali naman yun guys. Siyempre, papagawa natin guys sa marunong magre-rewind. Pero pag sa mga ilaw lang guys at sa mga spare parts na yan, comment na lang po kayo sa akin, meron po tayo niyan lahat. Lahat ng spare parts niyan meron. So ito po yun guys, yung 6 speed na ceiling fan. Pero wala siyang Bluetooth. Malakas ito guys kasi nga latest na po ito na ceiling fan. So ayun guys, pag may katanungan pa po kayo, mag-comment lang po kayo sa comment section natin. So ito guys, pag natapos na ito, paandarin natin. Kasi itong ang sira nito yung motor. Kasi nabasa ata ito o naulanan ata, kaya nasunog po yung motor, kaya po pinapariwind ko po yan. Pati yung kapasitor yan naapektuhan. Pero yung ilaw niyan guys, hindi naapektuhan, pati yung controller niya. Motor ang nasira guys, parang na ano nata ng tubig. Basta na ano siya, nasunog siya. So ayan guys, ganyan lang din naman mag-assemble niyan. Kakalasin lang yan, ditornilyo lang din po lahat yan. Ibabalik lang natin kung saan natin siya tinanggal. Yan, importante lang po guys, tingnan muna lahat ng mga parts niya bago natin siya paandarin. Kasi delikado yan guys, pagka nagkamali at naidikit mo yung pinaka cover na to, pag naidikit dun sa motor niya, baka masira yung blade. Yan ang pinakamahirap guys, pag nasira yung blade guys, wala pa tayong spare parts niyan. I-request pa namin yan pagka ganyan. Kung halimbawa may nasirang blade. Na kasi bukod-bukod naman yung blade niyan eh. Pero nitong year na to, may darating na po yan sa amin, mga blade na yan, mga spare parts lahat niyan.
So ayun guys, malapit na po matapos, papaandarin po natin. Sana guys, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, pasupport na po ng channel ko. Like and share na rin guys. So ito na guys, malapit na tayo matapos, lalagyan natin siya ng bulb at ititesting na natin siya kung gumagana siya. Yan, ganyan lang din po ang bulb niya lahat guys. Pare-pareho lang naman yan kahit ibang itsura niya, pero pare-pareho lang yan. Magnetic po lahat yan guys. Yung isa, buo po yung nakaikot. Ito naman, hiwalay-hiwalay. Pero pare-pareho lang po yan guys. Basta, pag replacement, kahit ano dyan, basta 3-way siya. Nakahiwalay yung driver niya. Kasi direct naman kasi yung connection niyan guys pag sa bulb. Kaya pag napundi yung bulb, hindi po apektado yung motor niyan. Kahit mag-short yung driver ng bulb, hindi siya apektado yung motor. So ito na guys, testing na po natin kung yan, umiilaw na po siya. Yan, umiikot din yung blade niya, yan, motor, kusang lang bumubuka. So ayun guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa panonood. God bless po sa lahat guys. Sana support po guys, pa-support po ng channel ko. Thank you, thank you. Hanggang dito na lang po. Bye bye.